Hello po, good morning po mga idol. Ito na po, pinapakita ko na po sa inyo kung paano po magluto ng nilarang na pagi po. Kung sa Tagalog po ay buntot pagi po, sa Bisaya ay ikog sa pagi. Ayan, ito na po mga idol ha. Ayan po. Good morning nga pala sa inyo lahat dyan, mga supporter, solid supporter, mga star sender, kay Algo, subscriber, si Sir Busmita. Ito nga po pala, oh, ayan po, ito na po. Ayan po mga idol. Ayan, ito na po yung sangkap sa ano natin mga idol. Kunti lang po itong nilagay ko kasi alam niyo naman po, sobrang mahal ng mga gulay ngayon. Sobrang mahal po. Pero ang importante po nito, ang magpapasarap po sa luto natin mga idol ay yung may pagmamahal po tayo sa niluluto natin mga idol. Kahit kunti lang po yung sangkap, at least pag may pagmamahal, sasarap talaga to mga idol. Ayan mga idol oh. Ayan. Pinakulo ko pa mga idol, tapos kunting sabaw lang muna para mas madali siyang maano yung kamatis mga idol, kasi para hindi po siya ano sa gas. Saka na natin nalagyan ng sabaw pagka naano na po yung sangkap mga idol, lalo na yung kamatis, kasi yung kamatis yung nagdadala talaga ng sarap mga idol. Isa din yan sa sikreto ng nagpapasarap ng ano nilarang po. Ayan mga idol, ito na po mga idol. Ayan po, yung apo ko mga idol oh. Ayan, nagyayak sa akin kasi gusto nang kunin yung cellphone niya mga idol. Kasi yung cellphone na ginagamit namin eh nagahang po mga idol. Kaya kinausap ko siya, hiramin ko muna cellphone niya mga idol. Ayan na mga idol, ito na mga idol oh. Ayan. Ito po yung isda po na pagi po sa Bisaya. Hindi ko lang po alam kung ano po ito dito sa Negros, pero pagi po ito sa amin. Ayan po. Ito po yung sinigang na ilalagay natin. Tapos, isa po sa nagpapasarap din ng ating mga luto, mga idol, Magic Sarap. Yan, mga idol, ha. Tapos, pagkatapos natin kumain nito, mga idol, nandito naman si Pineapple Tang. Kasi pag tumaas yung dugo natin, huwag tayong mag-alala dahil mayroon tayong pineapple juice tank, mga idol. So, hindi na natin kailangan maghanap pa ng pineapple kasi malayo yung anuhan nito. Ito na, parang nakakain ka na rin ng pineapple nito, mga idol. Ayan, mga idol, ha. Ang daldal ko, mga idol, kasi ganadong-ganado ako ngayon, eh. Kasi makakain ako ng nilarang. Ayan, mga idol. Ayan, ilalagay ko na yung isda, mga idol. Na isdang pagi. Ayan, mga idol, ilalagay ko na. Ayan.
Oh, pahinaan muna natin ang apoy mga idol. Baka kasi madurog yung isda. Baka pagluto, wala na tayong makain kasi durog na. Yan mga idol. Kinamay ko lang yan mga idol ha, pero malinis yung kamay ko. Naghuhugas ako. Yan. Ito mga idol, ito talaga yung binalik-balikan ng mga malalayong lugar na kumakain po ng Cebu, yung nilarang. Yung mga vlogger po, mga idol, marami pong pumupunta doon. Kaya sino yung may gustong matutong magluto nito, punta lang kayo dito sa Purok Apitong B, Negros Oriental mga idol. Nandito lang ako. Puntahan nyo lang ako kung kailangan nyo ng tagaluto nyo. Mura lang ako mga idol. Presyong pang Bisaya lang to mga idol. Tawang-tawa yung kinakasama ko mga idol oh. Yan mga idol. Tapos, panahan muna natin ng konti mga idol ha, para mawala yung lansa niya mga idol. Pakuluan natin bago natin lagyan ng sabaw. Yan, takpan natin ulit mga idol. Yan. Okay mga idol, patayin ko muna mga idol ha, kasi baka mamaya hindi na to tatanggapin kasi sobrang haba na. Tanggapon pa ba ni May? Dili na. Ah, okay ra daw mga idol, sabi ng kinakasama ko kasi wala akong alam nito eh. Siya yung laging nag-ano sa akin eh. Ayan o, yung kinakasama ko mga idol, kaya sulong-sulong muna ako ngayon nagbibideo, nagluluto kasi naghuhugas din pa siya ng pinggan. Ayan po mga idol. Smile ka naman dyan, darling. <laughs> Ayan po. Matagal na po kami nagsama nito, mga higit 17 years na po mga idol.
May penguin sa likod.
Uy, may penguin pa, may penguin idol oh. Ayan oh, may extra penguin ako. Ayan oh. Oh. Sige nga penguin. Lipad ka nga penguin, lipad, lipad penguin, lipad. Uy, tumakbo yung penguin ko. Ayan mga idol oh. Mga labahin namin. Kasi sa kaka-reels ko mga idol. Ayan. Pero huwag tayong mag-alala mga idol kasi isang babad lang yan ng Ariel mga idol. Tandaan nyo, pag may Ariel ka, huwag kang matakot gaano man kadami ang labahin mo mga idol. Pag Ariel ang kailangan natin dyan. Ariel ang kailangan mga idol. Ay siya nga pala mga idol, ito yung bike ko. Hindi ko nagamit ng mga ilang, siguro mga isang buwan o kasi ano eh. Akala ko butas lang mga idol, yun pala eh, kailangan palitan ng interior mga idol. Eh, alam niyo naman po, medyo kapos po tayo sa budget. Pero ngayon baka po, titingnan ko po kung magkano para mabilhan ko na po kasi pang exercise ko to mga idol. Tsaka magagamit ko din to mga idol pag may gusto kong bilhin na di na kailangan ano, dahil sa malapitan lang. Ito lang ginagamit ko mga idol. Yan mga idol oh. Yan, pinakulo ko na mga idol. Sandali lang mga idol ha. Titingnan muna natin kung naapawan na ng sabaw yung isda mga idol. Yan.
Ang bango na, mga idol. Amoy pa lang, ulam na. Lalo na pag mais ang ano mo nito, mga idol, tapos may ano, bagoong isda. Pag nauwi ako ng Cebu, mga idol, talagang nagpapaluto yung mga anak ko nito eh. Kung hindi man nito, sinigang na baboy, mga idol. Paborito nila yan. Gustong gusto nila yung lasa ng pagluluto ko, mga idol, kasi alam naman nila may kasamang pagmamahal yung mga idol. Yan po, mga idol. Maya-maya po ng konti, anuhan ko na po ito ng sabaw, mga idol. Inano ko muna kasi para mawala po yung lansa, mga idol. Yan po.